Sina Jordan Lynn Graham at Cody Johnson ay nagkakilala sa kanilang maliit na komunidad sa Montana, kung saan pareho silang lumaki. Naging magkaibigan sila simula pa noong mga bata pa, at sa paglipas ng panahon, nagbukas ang pintuan para sa isang mas malalim na ugnayan. Habang nagbibinata at nagdadalaga sila, unti-unting naramdaman ni Jordan ang mga damdaming romantiko kay Cody. Naging aktibo sila pareho sa mga lokal na aktibidad at grupo sa kanilang lugar, kaya't mas lalo silang nagkaroon ng pagkakataong magkasama. Naging matibay ang kanilang pagkakaibigan, at sa huli, inamin ni Jordan sa kanyang mga kaibigan na si Cody na ang lalaking kanyang iniibig. Sa simula, sila'y naging magkaibigan lamang. Ngunit habang nagdaan ang mga panahon, unti-unti silang nagkaroon ng mas malalim na koneksyon. Sa paglipas ng mga buwan, naging magkakasama sila sa iba't ibang pagkakataon, at ito ang naging daan upang maging malapit ang kanilang samahan. Noong sila'y nasa huling taon na ng high school, umamin si Jordan sa kanyang mga kaibigan na may espesyal siyang nararamdaman kay Cody. Sa simula, hindi niya ito sinabi kay Cody mismo, ngunit sa tulong ng mga kaibigan at mga paalala sa kanya, naging handa siyang ipahayag ang kanyang nararamdaman. Sa pag-aamin ni Jordan, nasilayan nilang pareho ang mga damdamin na tila'y matagal na ring umiiral sa pagitan nila. Mula noon, naging mas malapit sila sa isa't isa at naging opisyal na magkasintahan. Sila'y naglakbay sa kanilang kolehiyo na magkasama at dito'y nagpatuloy ang kanilang pagmamahalan. Sa kabila ng mga masasayang alaala, hindi rin sila nakaligtas sa mga pagsubok ng kanilang relasyon. Nagkaroon sila ng mga alitang nagdulot ng tensyon at hindi pagkakaunawaan. Sa isang banda, ang kanilang pagmamahalan ay patuloy na naglalakas loob sa kanila na malampasan ang mga hamon na ito. Nagpropose si Cody at nagpakasal ang mga ito. Ang kasal nina Jordan Lynn Graham at Cody Johnson ay naganap sa isang simpleng at intimate na seremonya na nagpapakita ng kanilang malapit na ugnayan at ng kanilang komunidad. Naganap ang kasal sa Montana, kung saan sila parehong lumaki at kung saan nakabase ang kanilang mga pamilya at mga kaibigan. Napabilang ang kasal ng mag-asawa sa magandang outdoor setting na napaligiran ng natural na kagandahan ng mga tanawin sa Montana. Malamang may mga rustikong at kaakit-akit na elemento ang seremonya na nagpapakita ng kanilang personalidad at ng rehiyon kung saan sila nagmula. Dumalo ang malalapit na mga kaibigan at pamilya sa kasal, na ginawang makabuluhan at makalagumitang pagtitipon ng mga mahal sa buhay na nakasaksi sa pag-unlad ng kanilang relasyon sa mga nakaraang taon. Ang atmosfera ay tiyak na masaya at magiliw, na may pokus sa pagdiriwang ng pagmamahalan at pagtutulungan nina Jordan at Cody. Tradisyonal na bahagi ng kasal, gaya ng pagpapalitan ng mga panata sa pagitan ng magkasintahan at marahil ang formal na pagpapalitan ng mga singsing, ay malamang na naging bahagi ng seremonya.
Ang kasal ay nagpapakita ng kanilang natatanging personalidad at ng mga halaga na kanilang pinahalagahan. Bagamat ang kanilang kasal ay isang masayang okasyon, mahalagang tandaan na ang kanilang relasyon ay dumaan sa mga pagsubok at sa huli ay nagdulot ng trahedya. Ang mga detalye ng kanilang kasal ay nagsisilbing paalala ng mas masasayang sandali na kanilang pinagsaluhan at ng koneksyon nila sa kanilang pamilya at komunidad. Pagkatapos ang kasal nina Jordan Lynn Graham at Cody Johnson, sila'y nagpatuloy sa kanilang buhay bilang mag-asawa. Sa mga unang sandali ng kanilang pagsasama, maaaring naranasan nila ang mga masasayang pagbabago at mga bagong pagkakataon. Ang pag-aasawa ay maaaring nagdulot ng mga pag-adjustment at pag-aalanganin, ngunit sa pangkalahatan, ito'y isang yugto ng pagpapalakas ng kanilang relasyon. Gayunpaman, sa kanilang kasong partikular, ang kanilang pagsasama ay nahantad sa mga alitang nagdulot ng tensyon at hindi pagkakaunawaan. Marami sa mga detalye ng mga pangyayari matapos ang kanilang kasal ay naging bahagi ng mga imbestigasyon at paglilitis na kaugnay ng trahedyang sumunod. Sa isang mas malalim na pagsusuri ng kanilang relasyon, naging tampok ang mga isyu ng di pagkakaunawaan at mga hamong personal. Ito ay nagdulot ng malalim na impluwensya sa kanilang pagsasama, at ang mga pangyayaring ito ay nagbunga ng mga kaganapang masalimuot. Isang araw ay nawala na lang si Cody. Pinaghahanap nila ito pero di pa rin nila nakita ito. Tinanong nila ang kanyang asawa at sinabi nito na wala din siyang alam kung saan ito nagpunta. Dumami ang mga pagdududa nang makita sa security camera ang mga larawan nina Graham at Johnson sa isang pambansang parke, ang Glacier National Park, noong araw ng pagkawala niya. Sa wakas, aminin ni Graham na itinulak niya ang kanyang asawa mula sa bangin habang sila ay nag-aaway sa parke. Si Cody Johnson ay namatay sa isang trahedya na nangyari noong Hulyo 7, 2013. Ayon sa mga ulat, siya ay itinulak mula sa likuran ng isang talampas sa Glacier National Park sa Montana, Estados Unidos. Ang pagkakatulak na ito ang naging sanhi ng kanyang pagkamatay. Ang trahedyang ito ay nagdulot ng malalim na pag-aalala sa komunidad at sa mga taong sumusubaybay sa kanilang kwento. Ito rin ay naging sentro ng isang matinding imbestigasyon at legal na proseso na humantong sa pagkakasangkot ni Jordan Lynn Graham sa kanyang kamatayan. Si Jordan Lynn Graham ang umamin na siya ang responsable sa pagkakasawi ni Cody Johnson. Sinabi ng mga taga-usig na si Graham ay may layuning sadyain na patayin si Johnson at pagtakpan ang krimen.
Samantala, inilarawan ng koponan ng depensa si Graham bilang isang hindi planadong pagpatay kundi resulta ng mainitang pag-aaway. Tinalakay din ang personalidad ni Graham, kung saan ilang testigo ang naglarawan sa kanya bilang isang taong malamig at walang kaemuhan sa emosyon.
Nagbigay ng ebidensya ang prosekusyon na nagpapahiwatig na nag-isip si Graham na patayin ang kanyang asawa bago ang insidente.
Gayunpaman, mahalagang tandaan na ang mga detalye ukol sa trahedyang ito ay naging bahagi ng imbestigasyon at legal na proseso na isinagawa matapos ang kanyang pagkamatay. Ang mga ebidensya at testimonya mula sa imbestigasyon ay nagpapakita ng konteksto at mga pangyayari na naganap bago at pagkatapos ng trahedya. Ang pangyayaring ito ay naging sentro ng legal na kaso laban kay Jordan Lynn Graham. Mahirap tukuyin ng eksakto ang motibo sa likod ng kanyang pagtutulak kay Cody dahil ito ay naging bahagi ng kanyang mga pahayag at pagsisiyasat ng mga otoridad. Gayunpaman, ang pangyayaring ito ay naging sentro ng legal na kaso at nagdulot ng malalim na pag-aalala sa komunidad at sa mga taong sumubaybay sa kanilang kwento. Tinanong siya ulit ng mga pulis bakit niya itinuklak si Cody nung araw na iyon. Ang sabi niya, hindi na siya masaya pagkatapos nilang ikasal. Dahil daw sa kanilang relihiyon ay natatakot pa itong makipagtalik kay Cody, kaya naisipan na lang niyang patayin ito. Lagi na lang niya dinadahilan na meron siyang buwan ng dalaw para hindi sila magtalik na dalawa. Noong Disyembre 2013, si Jordan Lynn Graham ay hinatulan ng second-degree murder, ikalawang antas ng pagpatay, matapos itong umamin na itinulak niya si Cody Johnson mula sa talampas sa Glacier National Park na nagresulta sa pagkamatay ni Johnson. Ang second-degree murder ay isang kriminal na parusa na nangangahulugang may intensyonal na pagpatay, subalit walang malupit na premeditasyon o planong gawin ito. Sa kanyang pag-amin, kinilala ni Graham na may intensyon siyang magdulot ng pinsala kay Johnson kahit hindi ito premeditated. Matapos ang paglilitis, hinatulan si Jordan Lynn Graham ng 30 taon sa bilangguan para sa ikalawang antas ng pagpatay. Kailangan niyang tapusin ang kanyang sentensya bago siya mabigyan ng pagkakataong makalaya. Ang paghahatol sa kanya ay batay sa mga ebidensya, testimonya, at pagsusuri ng mga abogado at hukuman sa kanyang kaso. Ito ay sumailalim sa masusing legal na proseso upang matiyak ang tamang hatol ayon sa batas ng Montana at sa pangkalahatang batas ukol sa krimen ng pagpatay. Nakakalungkot lang isipin na 8 araw lang silang kasal at pinatay na siya ng kanyang asawa. Sana magbigay aral ang mga ito na ang pagpapakasal ay banal at kung ayaw mo na ay papatay ka na lang ng tao. Hanggang dito na lang ang ating kwento, huwag kalimutan mag-subscribe at hit the notification bell para madami ka pang matutuklasang mga kwento.